Good morning po, mga kapatid. Katatapos lang po ng pagsamba. Araw po ng Sabado ngayon at ang pagsamba po namin dito ay araw ng Sabado, umaga at saka gabi, at saka araw po ng Miyerkules, araw din po at saka, I mean, umaga din po at saka gabi. Sa mga hindi pa po nakakaalam kasi, ang pagsamba po ng Iglesia ni Cristo ay dalawang beses po yan sa isang linggo. Araw po ng Huwebes at saka araw po ng Linggo. Pero depende naman din po sa mga ibang lokal kasi po sa marami na pong mga kaanib, hindi na po magkakasya doon sa kapilya. Ang ginagawa po ay Miyerkules, Huwebes, at saka Sabado at saka Linggo. Ngayon, katulad po dito sa amin, sa amin po rito ay Miyerkules, umaga po yun at saka gabi, at saka Sabado, umaga rin po at saka gabi. Kasi po, meron din pong pangangasiwaan yung destinado rito ng araw ng Huwebes at saka Linggo sa ibang lokal din po. So ngayon po, ako po ay magbibigay lang ng konting komento doon sa kay Mr. Richard Palacio Vallejo, aka Epifanio Labrador. Pahinga nga muna sana ako rito sa ganitong pagkukomento, kaso lang eh sa kapapanood ko rin nung mga vlog niya at saka yung kay ano na rin kay Munting Kaalaman at saka kay Nabs Vlogs at saka meron pang ibang mga kapatid na nagkokomento rin sa mga napapanood sa upload niya or video niya. Ang tawag niya po kasi sa Iglesia ni Cristo is Iglesia ni Manalo. At saka tinatawag niyang mafia ang kapatiran at saka kulto raw itong ano INC. Bakit? Kailan pa tinanggap sa SEC na mairehistro yung isang kulto? Eh, baka yung sa grupo niya siguro, yun siguro ang kulto. Tapos sabi pa niya sa mga Iglesia ni Cristo is mga zombie na daw. Ang kapatid na Eduardo V. Manalo is isa na raw zombie. <laughs> Nakakatuwa naman to si Epifanio eh. Kaya alam niyo po, talagang <laughs> sa totoo lang, eh, hindi na ako naiinis doon sa mga sinasabi niya eh. Natatawa na lang ako sa mga pinagsasabi niya kasi hindi na kasi kapanipaniwala yung mga pinagsasabi niya. Halata na lang na gawa-gawa na lang niya. Fabricated, kumbaga, nagiging desperado na siya. Para na siyang asong ulol na kahol ng kahol. Natulo pa ang laway. <laughs> Ganun yun. At saka nakayuko palagi yun. Eh siya, lagi nakasuot ng face mask. At saka balaklava at saka yung bull cap or baseball cap.
Kahit man magbalutin mo pa ng maskarang bakal yung mukha mo, eh matitrace ka pa rin. Eh kaso hindi ka naman na pinapansin eh. Wala ka namang bilang eh. Eh, ginawa ka na lang ng katuwaan ng mga kapatid at mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kasi lahat ng nagbibigay ng komento sa mga vlog mo or video upload mo at saka lahat ng mga nakakapanood sa iyo ng mga kapatid, natatawa. Hindi na naiinis sa mga pinagsasabi mo, kundi natatawa na lang sa iyo at naaawa sa iyo. Actually ako, parang pagka pinapanood ko yung video niya at tinitingnan ko yung pagmumukha niya, parang naawa na ako. Sana lang meron kang maging kaibigan na Iglesia ni Cristo. Kasi sinasabi mo naman na dati ka meron kang kaibigan na Iglesia ni Cristo eh, kaanib sa Iglesia ni Cristo. So sana eh makausap mo uli yun kung sino man yung kaibigan mo na Iglesia ni Cristo. At saka mapaliwanagan ka. I mean, hindi yung iniisip mo na gagantihan ka, kundi mapaliwanagan ka at magliwanag yung pag-iisip mo. Kasi kung tutuusin lang, madali ka namang matrace eh. Bakit? May pangalan ka naman ah. Oh, kahit saang lugar ka. Alam mo, Epifanio, dito sa Pilipinas, kahit sa kasulok-sulukang lupalop dito sa Pilipinas o sa mundo, meron ng Iglesia ni Cristo. Kaya huwag mong asahan na makakapagtago ka kung talagang hahanapin ka ng mga kapatid. Madali kang makita. Oo, malayo na isang araw, isang linggo. Mahanap at mahanap ka talaga. Kaya lang, pag-aaksayan ka pa ba naman ng panahon ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo? Sabi nga ni Munting Kaalaman, napanood ko yung vlog niya. Nagbigay siya ng komento tungkol dun sa mga pinagsasabi mo. Eh, hindi ka na nga pinapansin na daw ng mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Pati nga sila, eh, tawa nga ng tawa sa pinagsasabi mo. Lalo na si Ngobs Vlog. Eh, alam ko Ilonggo yun eh, kasi narinig ko kanina habang pinapanood ko yung in-upload niya na video niya na nagbibigay siya ng komento tungkol sa pinagsasabi mo. Tawa siya ng tawa. Ako din, natatawa din ako, nadadala ako sa katatawa sa ano niya, sa yung bang kung paano siya tumawa sa mga pinagsasabi mo. Kaya tawa rin ako ng tawa. At saka humihingi ka pa ng suporta galing kay Congressman Martin Romualdez at saka kay President Marcos. Kahit piso lang bibigyan ka. Ulul. Ay, sorry po. Eh, kasi gawa-gawa mo na lang yan eh. Hindi naman totoo yan. Hindi totoo na ano, tsaka <laughs> ikaw ba naman papansinin ng mga yan? Eh, yung mga, ano, yun nga mga disenteng tao eh, nababaliwala nila eh. Ang mamamayan nga, nababaliwala nila. Eh, ikaw pa, iisang tao at saka wala ka namang silbi, wala ka namang bilang eh. Sorry ah, pero ako nagbibigay lang ako ng komento, pero eh, bahala ka kung masaktan ka, eh total ikaw rin naman ang naunang nagsalita ng hindi maganda, lalo na sa tagapamahala ng pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Kaya tiisin mo kung ano yung matatanggap mo o mababasa mo ng mga komento ng mga kapatid sa kaanib ng Iglesia ni Cristo. Sa mga pinagsasabi mo, aasa ka pa ba na makaka-receive ka ng ano, magandang komento? Eh, hindi na, aasa ka pa. Eh, ang tanging dalangin ko lang, eh sana bago ka man lang may mangyari sa'yo, eh magliwanag yung pag-iisip mo. At kahit hindi ka na humingi ng tawad sa mga kapatid na Iglesia ni Cristo, basta magbago ka lang at huwag ka nang magsalita ng hindi maganda tungkol sa mga kapatid na Iglesia ni Cristo at saka lalong-lalo na sa tagapamahalang pangkalahatan. Kasi kahit ikaw alam mo eh, alam mo na ano yan, na gawa-gawa mo lang yan. I mean, alam mo na hindi totoo yung pinagsasabi mo. O, eh, kasi hindi ko alam kung ikaw ba eh napipilitan or nanghihinayang ka sa binayad sa'yo or may nakapag-utos sa'yo. Kasi kung tutusin mo, yung ginanap na Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo, hindi naman masama yun eh. Kahit sa'yo, hindi yun masama. Hindi yun nakakasama sa'yo, I mean. Ang nakakapagtataka lang eh, bakit ka nag-react ng ganun? At saka, bakit ka apektadong apektado? Para bagang, ano, hindi ka panipaniwala. Kasi yun naman eh, para sa pangkalahatan yun eh. I mean, para sa lahat ng mamamayan at maging ang mga opisyalis ng gobyerno. Lahat-lahat, para sa lahat yun. Pangkapayapaan nga yun eh. Pagkakaisa nga yung panawagan ng Iglesia ni Cristo eh. So hindi masama yun. So ang nakapagtataka, bakit apektadong apektado ka? Kaya sana Mr. Richard Palacio Vallejo. Magliwanag na sana ang pag-iisip mo. Eh, ipapakilala kita sa isang nanggigigil na sa'yo at hinahanap ka. At handang-handa na siya na lumabas para ikaw ay hanapin. Kaya ingat-ingat ka, Mr. Epifanio Labrador. Kasi ito, halos kauri mo to eh. Mas pogi nga lang to nang hindi hamak kaysa sa'yo. Atat na atat na raw siyang lumabas para ikaw ay huntingin. Kaya abang-abangan mo, Mr. Epifanio Labrador.
你要记得儿时回家的路，你要记得前程也有归途。